Ay, wala din tao, oh. Kasi Friday ngayon, so kaya ganyan. Hindi siya masyadong matao. 1,349. Uy, madami na siya, oh. Ito, 145 pieces. 249. Ilang piraso to? By 10. So, ayan yun. 249. Ito. Magkano tong Kirkland Signature Choco Covered Almond? 979. Toblerone Milk. Ayan. Hindi siya buy one take one. So, hanap tayo ng buy one take one. Ayan. Ito yon. Yung 200 grams, 229. Grabe, wala kami nabili sa S&R. Halos wala din naman. So, punta kami sa Landers. Ay lang, oh. Kapitbahay lang ng S&R. Lander, S&R.
Balik tayo dyan.
<laughs> Uy, wala. <laughs> Babalik na naman to pag wala doon nabili. Grabe naman yun. Pagod na ako. Para kaming, ano ba ginagawa natin dito? Ano ba ginagawa natin dito? For the lakad. Yun lang nga S&R, oh. <laughs> Heto naman ang Landers. Ching! Kaya lang sayang nagpa-renew ko, di ba? 700 din yun. So, dito, another member. As in, bago. So, syempre, bago lang naman yung Landers dito eh. May na, malapit na tayo. Ay, sakit na ng paa ko. Ang sakit na. Buti na lang nakaganto ko. Yung rubber lang to. Kung nakasapatos ako, paltos na. Ay, bilis! Hindi ka na. Ha? Saan kaya ang ano na to? Entrance na to. Ayala Mall. Parang nag-aalay lakad kami, guys. <laughs> Para kanina pa kami lakad na lakad. Di na kami nakapamili eh. Ang layo pa nun, no? Parang ano eh. Parang wala naman kami pang nabibili pero pagod na ako. Hirap talaga pag wala sasakyan, guys. Wala kasi kaming sasakyan. Asan na? Ah, magpipicture daw yun dalawa. Lalakad na ako, guys. Bahala sila dun. Ito yan sa Nuvali. Landers Nuvali. Galing na kami dun sa Nuvali kanina. Nagpahangin. Then, tumingin kami ng ano, sapatos. Kaya lang walang size na kasya sa akin. Yung Nike na high cut ba yun? Yun. Ala, nagpipicture-picture pa yung mga yun. Ayan na, nagpipicture-picture pa sila doon, oh. Ayun. Ayan na. So, harap ko sa inyo yung ano, daan.
May mga cart. Ha, parang nagugutom na naman ako. Sir, ganda naman ng iyong sapatos at damit ah.
Outfit check daw.
Outfit check. Geng geng. <laughs> And then your cup made in US.
US yan.
<laughs> USA. Made in USA. Ayan, nandito kami sa ano, nagpa-member kami. Naka-promo na 350. Eh ano lang to, scan lang yung QR code. O, tapos, ayan, takpan lang namin yung details. Eh, okay lang yung malabo, blur, blur. So, ayan, tatawagin kami. Nandyan yung aming reference ID. Para yan sa ano, meron silang tinatawag na credit card. Pero pwedeng hindi i-avail once na dumating. Para lang ma-cover, ma-ano namin yung 350 na promo. Ayan. So, member na kami. So, ito ay good for 1 year. Ayan. So, mabilis lang. 350 to guys. Pagka walang promo is 700. Same lang din sa S&R. Ayan. So, punta na tayo. Ayan. Madali lang naman pala dito guys magpa-member. Online sila by QR code. Scan lang yung QR code. And then, yun. Madali na mag-fill up as in. So, follow lang yung instructions. So, marami-rami dito. Ay, wala din tao oh. Kasi Friday ngayon. So, kaya ganyan. Hindi siya masyadong matao. Ayan, sa daan ko na kayo wag na sa mukha kong puro tinagyawatan na. <laughs> Okay, tingnan natin kung magkano rin dito yung mga ganito. Saan ba tayo? Asan yung mga kasama ko? Ayun, nagtitingin ng alak. Dito tayo sa mga chocolate. Ayan, parang chocolate yata to. 129, ano yung nakikita ko? Ay, biscuit. Ah, ito. Ay, hindi siya buy one take one. 349. Milky Way. Tapos ito, oh, walang Musketeer sa ano, sa S&R. Halos konti lang. Medyo mahal dito nga, guys. Mura sa S&R. Kaya lang wala ka na mabili dun eh. So dito, eto, ano to? Party. 185. Wow, malaki to. Malaki tong Landers, guys. At saka, parang mas maaliwalas. Walang masyadong tao. As in, walang tao. Ilan lang, mabibilang mo lang. So, follow natin sila. Yan na naman, nakakita na naman daw siya ng free taste. So, tingnan natin dito. Ay, konti lang ang diferensya. Ito ang hinahanap namin, guys. Wala doon. 1,634. Ito pa. 1,634. 1,3. 1,3 yan dati. Ewan ko lang ha kung meron yan sa S&R. Tapos, di namin sure kung nagtaas na rin sa S&R yan. Pero last time kasi, nasa 1,3 yan. 1,3, 1,4. Tapos, ito pa. Same ba sila pa? 152. O, mas marami to. Pero guys, baka gusto nyo na to. Ayan, ganyan. 205 pieces. Ito ay 150.
Ito ay 205. Mas marami to. Mas mababa siya. 1,569. So guys, voice over muna tayo dahil baka tayo makopyright. So itong sneakers na hinawakan ko is 499. So meron din silang Easter Milk Tablet Chocolate, 429.95 naman. So marami din silang iba't ibang klaseng assorted na chocolate dito kagaya ng isang to. 25 pieces siya, 284 na. Meron din dito mas malaking size. Ito yung packaging niya, 60 pieces naman to, mas malaki. Ayan, so marami-rami yan. 899 naman. So yung crunch nila dito na fun size, 304. And then ito, medyo pricey. Obvious naman sa kanyang packaging. Bongga, diba? 509.95. So marami din silang iba't ibang klase mga biscuit dito. Merong mga nakalata, nakabox. So itong mga nakalatang to, naka-can is 199.95, ganon. And then itong mga nakabox is 179. Dalawang flavor available dyan. And meron din silang mga naka-pouch. 120, 125, ayan, meron 99 pesos. Mamimili na lang kayo kung ano yung bet nyong flavor sa mga biscuit. At kung gusto nyo ng mga biscuit bumili, ayan. So marami dito. And then tong combos, 189, medyo pricey. Gusto ni Chelsea itry, eh hindi ko na kinuha kasi hindi rin ako sure kung masarap siya. And mga Pringles, ang dami-daming klaseng flavor. Kumuha din kami dyan dahil wala kaming kinuha sa S&R. Nakakahiya kung dadalhin pa namin dyan yung galing S&R, di ba? So, gawin naman tayo dito sa part na to. Meron ako nakita dito na para siyang picnic, yung potato stick. Ayan, iba't ibang flavor. 79.95 ang presyo nila. Kahit anong flavor yan, same lang ng mga presyo. So, gawin muna tayo sa ibang part. Etong cashew na to, 200, ay 929 pala. 929.95, yun yung presyo niya. And na-observe ko dyan guys, ang dami, sa dami ng chocolate na mali-mali na ako ng tingin ng presyo. Turo ako dyan ng turo. Akala ko yun yung mga presyo nila. So, basahin nyo lang maigi, meron pa mga nakadikit sa taas. Masyado kasi kami na-excite sa daming chocolate. Pero medyo pricey, no? Medyo pricey compare sa S&R. Ayan, so meron silang ganitong klase. 892 naman. So, dito sa part na to, itong pastel M&M, ang mukhang masarap tingnan. Hindi ako nakakuha niya kasi 1,349, masyadong marami. Eh, ilan lang naman kami dito sa bahay. And hindi ko pwedeng ipamigay yan. <laughs> Meron talaga kaming nakabudget para sa ibibigay. So, meron sila dito na ganitong klaseng Hershey. Ayan, iba't ibang flavor, iba't ibang packaging meron sila. 559, ayan. So, hindi ko alam kung ano yan. M&M peanut pala, yung 5.9. So, ito, ayan, kagaya niyan, akala ko yan yung Kisses. Tinuro-turo kong ganyan, tas ang kinuha ko Kisses, pero hindi pala Kisses yung presyong yun. Eto sana kukuha ako niyan guys, yung isang pack ng Kisses, pero nalimutan ko na. Dahil akala ko nakakuha ako, hindi pala. Pag uwi ko sa bahay, hindi ako nakakuha nun. Eto naman, another assorted ng M&M. So, meron din silang ganitong klase. Sa S&R meron din yan eh. Kaya lang wala na. Nagkakaubusan kasi doon. Siguro kasi dahil madalas nagba-buy one take one sila doon. Ito 145 pieces. Another assorted. Di ba sabi ko sa inyo, ang daming assorted chocolate nila dito. Ito yung kinuha namin, yung Kirkland na assorted kasi mas marami to. Assorted siya na kumpara mo sa ibang assorted chocolate, eh mas maraming flavor yon. Itong Ritz, kumuha kami niyan kasi favorite yan ni Rian, ni Ate Rian. So, kumuha kami niya isang pack. Eto, dapat kumuha din ako nito, ilalagay ko sa kape. Kaya lang hindi rin pala ako nakakuha. So, nagulat na lang din ako pag uwi sa bahay. Di ko pala nakuha yung iba kong bet. <laughs> Ganon. So, nasa taas yung kanilang ano ha, presyo. Again, gaya ng sinabi ko, tingin-tingin kayo. Basa-basa maigi. Baka nagkakamali kayo ng hugot. Akala nyo yung mura, yung pala medyo mahal at hindi pasok sa budget nyo. Ay magulat kayo sa cashier. So, ayun siya. Ayan, may mga pinagtuturo ko niyan. Pwede nyong makikita nyo yan doon sa S&R, syempre. Ay, S&R, nasa Landers pala tayo. Sorry naman. Diba? Mahilig kasi tayo sa S&R, kaya yan, first time natin sa Landers. So, napakahaba ng voice over na to guys. Sa totoo lang, nakakapagod. Pagod na kaya ako mag voice over. So, ito dapat itatry ko din to. Itong isang to. Pero hindi na. Binitawan ko na. Mahal siya, mahal. So, ito naman, ayan, mga ganyang klaseng chocolate. Tuloy-tuloy lang din ako sa pag-video dyan. Kasi syempre, para nakikita nyo kung anong chocolate ang meron dito sa Landers. Ayan, tama na ako ha, Landers. Kung anong chocolate ang meron dito na pwede nyo pagpilian. Actually, sa dami ng chocolate, mag-i-enjoy ka talaga tumingin, mamili. Kahit na sobrang mahal. Etong part na to guys, nakamute din. Kasi nga, may music tayo. So, sa part na yan ng video, in-explain ko kung ano yung na-observe ko sa S&R and Landers. Parang pinag-compare ko, mas mahal ang mga chocolate dito sa Landers kasi nga hindi sila naka-sale. Pero meron din silang sale guys. Meron silang piso sale, mega sale, ganyan. Ang maganda sa Landers, nagte-text sila kung meron silang sale. Sa S&R, hindi na kasi doon madalas nagba-buy one take one talaga. So, yun lang yung na-observe ko. Kung may budget kayo malaki-laki, go kayo dito sa Landers kasi marami kayong pagpipilian. Pero kung medyo sakto lang yung budget nyo, doon kayo sa S&R. Marami din naman doon, kaya lang talagang mabilis na maubos dahil madalas sila nagba-buy one take one doon. So, ngayon nga yung pagpunta namin dyan, wala kami nabili doon, di ba? Eto guys, parang gusto ko nito. 310, pero alam ko masarap to. So, kuha tayo nito.
And then strawberry, same lang naman din. Presyo. Ayan, kuha tayo nitong isang strawberry.
Pag naglalakad ka,
Right. Cucumber, 140. Kuha tayo nito. Bakit bukas siya? Ayoko ng bukas. Ay! May gown kaya to, guys. Napadikit ako dyan. Napasigaw ako eh. Ang lakas. Ano to? Lemon? Parang mas masarap, masarap din kasi yung lemon eh. Tirin! Meron kasi tong no sugar, no carbs, no calories. Parang ang sarap ng color niya. Bayan! Tapos sa bagsak ni Bayan, pababayaran ko sa kanya yan. Ang bango nito guys. Parang gusto kong kumuha. Kaya lang, 1,499. Actually, hindi ako mahilig maglagay ng Fabcon sa damit namin. Pero, nababanguhan ako sa kanya. Ang bango niya. Ang bango guys. Powdery scent. Kaya lang ang mahal. Ilang ano kaya to? 170 ounce. 1,499. So, 1,500 na lang. 1,500 na rin. Pero ang bango niya.
Bango, grabe.
Parang gusto ko eh. Kaya lang mahal eh. Si JJ. Si JJ to, di ba? 2,500 oh. Ano kaya special dito? Bakit 2,500? Nagsasalita ka ba, JJ? Surprise egg. Nakakita ng surprise egg. Magkano? Ang mahal. Ang mahal. 899. 1,400. Surprise egg. Tara, kuha na tayo ng chocolate. 155. Kuha tayo nito, ang dalawa. 159.
Sige na. Oo, ma. 600, 200 lang.
Kuha tayo nito, guys. 219. 490. Apat. Frappuccino. Ayan, nakita ko ang Melona. Ayan, 228. Favorite ko to. Melona. <laughs> Ito na ang pagdating. 228.
228 yan. Ang mahal.
O, di dito ka na. Sa 228. Di kasi ako mahilig sa strawberry.
Grande 755.
Ikaw, Sai.
Ano oras na?
Picturean nga natin.
5:08. Inabot din kami ng 5 p.m.
Picturean ko picture mo. Titignan mo.
Wala na pinamili namin. Mahal, guys. Pero nagsisale daw sila dito. Sa June 12 to 26 yata.
Gusto niya yung bucket na chicken.
The next day.
Good morning, guys. <laughs> Hindi na ako napag-outro kahapon. So morning na yung outro. Ayan, tingnan nyo naman na aking itsura. Mukhang bagong gising talaga. Lumakas ang ulan doon, pauwi na kami, ginabi na kami. Di na rin ako nakapag-vlog nung kumakain kami. Gawa ng, alam niyo yun, nawala na rin naman sa isip ko.
Gawa ng gutom na kami. Ayan, so doon na rin kami kumain kagabi sa Landers. And then, yun, nabot kami ng gabi, lumakas ang ulan. Finally, umulan na. Kaya lang, sa hindi magandang <laughs> anong umulan. I mean, nasa ano kami, nasa galaan kami nung umulan. Dapat nandito sa bahay. Ayan, kaya hindi ako nakapag-outro. Pagdating namin ay, ayun, ang sakit ng balikat ko. <laughs> Kasi pinasan namin yung ano, naka-eco bag lang kasi kami. Yan, eco bag. Wala kami siyempre ng sasakyan at commute lang. Tapos, eto, pakita ko sa inyo yung ano, ilan lang yung nabili. Gawa na medyo pricey nga sa Landers. Okay, so pakita ko sa inyo, harap ko na lang sa camera. So guys, voice over muna tayo dahil nabunot yung lapel na ginagamit ko. Lowbat kasi yung wireless microphone kaya naglapel muna ako. So anyway guys, ito yung mga pinamili namin. Konti lang to compare nung, kung natatandaan nyo yung haul ko, 2019 S&R Chocolate Haul, worth 9,000 yun. Sobrang dami. Halos mapuno yung sofa namin na mahaba. Doon sa haul ko na yon. Sobrang dami. And na-observe ko talagang iba na rin talaga ngayon. Ang laki ng diferensya, ang laki ng itinaas ng presyo. Pero mas mataas sa Landers talaga. So ilan lang to, as in personal, yung ilang pamimigay, konting-konti compare nung last time na kami ay namili doon. Hindi ko lang nagawa ng vlog yon, 2022 yata. Hindi ko na na-upload yon. Kasi nga, nung time na yun, wala ako sa mood mga upload-upload. Pero madami-dami din yung pinamili namin yun. Naka-worth ano kami doon eh. 10,000 yata yung 10,000 na 7,000. Ganon, yung napamili namin sa S&R. 7,000 nga. 7,000 kasama na yung ibang mga personal namin. Marami din yun. So yan, tong KitKat, anim lang to. So 1, 2, ilan na yun? 3, ayan, 4, 5, and 6 yata. Alam ko, anim yan. So, yun. And Musketeers, tatlong pack lang. Ang isa dito, parang pinamigay namin. Ang dalawa ay sa amin. So, kaya, kailangan din meron kami pang personal, no? <laughs> Etong Milky Way, amin yan. So, konti lang, di ba? Hindi ganyan kadami yung dati namin pinamili. So, na-shock lang din kami. <laughs> Na-shock. And then, eto, favorite ko talaga tong melon flavor na to. Pag pumupunta kami dun, ang sarap niya, parang melona. Ang iba kasi nasa ref na. So, nilagay na sa ref. Kasi nga, ginamit na. <laughs> Binawasan na. Ito, isa lang ang nabili namin na Pringles. Para lang to sa pamangkin ko. So, hindi na kami masyadong Nakapili talaga ng maayos. And then, ito yung Kirkland na assorted. So, ito talaga yung target namin. Kasi dito kami mas makakatipid na pamimigay. Kasi assorted na siya, maraming flavor compared dun sa ibang assorted. Ito talaga yung mas marami flavor. Ganon. So, ito, binuksan na. Pinagpilian na yata ito eh. Yung Rhisea yata kinuha nila. Ewan ko kung ano kinuha nila dyan. Nagulat ako, naka-open na nung i-haul ko. So, ipapak namin to. Actually, pinamigay yan sa mga classmate nila Ate Rian, ni Chelsea, ayan, tsaka yung mga ilang pumupunta rito. Inaabutan namin ng chocolate. And then, namigay din kami sa mga kapatid ko. So, hindi naman din kami ganun kadaming napamigay na chocolate. Kita nyo naman, sa konti na niyan, ipamimigay pa ba namin lahat? So, bawi na lang kami next time na siguro ay aabot kami sa ano, sa sale ng Landers. Kasi nagte-text naman niya, 1 month before na magsisale sila, nagkakaroon sila ng alert or nagno-notify sila sa aming number. So, mura lang din naman ang pa-member sa Landers. Same lang din sa S&R, 700. Pero na-avail namin yung promo na 300 plus. Kasi nga, yun, may promo sila nung time na yun. And meron din silang parang credit card na pwede namin i-avail. Pero ako hindi na kasi sakit sa ulong credit card sa totoo lang. At parang mas lalong na ako nai-stress sa bayarin pag may credit card. So yun lang guys. Hanggang dito na lang ang aming vlog. See you na lang next video. Okay, bye!
Get me out. Get me out.